Ayan guys, nakabit na yung frame ng one bubong.
Pwede na.
Sunod niyan po ay bubong na.
Hindi, hindi yan. Pantay.
Ayan.
Yan.
Ang tumitira na to, mga puro attorney to guys. Okay lang po, YouTube po kayo.
Tapos ko sa'yo.
Ah.
Okay, okay na, Your Honor.
Marami siyang customer niyan.
Ah.
Okay na, Your Honor.
Oh, makiki i-upload ko kayo sa YouTube. Ito po yung kontraktor. Matulin kong gumawa.
Pwede na.
Si Tisoy, oh. Okay na. Purong natural yan.
Purong
Natural. Oh. Walang halong chemical.
oh, walang halong pagdududa.
Oh. Maraming salamat po.